Halos kalahating bilyong pisong halaga ng ayuda, serbisyo at programa ng pamahalaan ang naihatid sa ating mga kababayan sa Benguet. Ito ay sa ilalim ng inilunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, si Mela Lesmoras sa sentro ng balita.
Matagumpay ang naging paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa probinsya ng Benguet na may kasama pang pagkakaisa concert. Kahapon, pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagbubukas ng programa kasama ang higit anim na pung kongresista at iba pang local at national government officials.
Yun po talaga ang hangarin at yun po ang dahilan kung bakit nandito tayo. Kaya hindi natin tayo pabaya. Eh, alam mo naman, ah, nandito tayo. Eh, miski linggo. Yan din ang commitment ng ating mahal na presidente na kada probinsya sa Pilipinas, itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, ipunta natin kayo po ninyo. Kaya kayo at kayo, testigo sa akin ito.
Tumagal hanggang ngayong Lunes ang B P S F na isang one-stop shop caravan na naglalayong mailapit sa ating mga kababayan ang iba't ibang ayuda, serbisyo at programa ng gobyerno. Isa sa mga pangunahing pinilahan dito ng ating mga kababayan ang Lab for All, hatid ang iba't ibang serbisyong medikal ng gobyerno. Mayroon ding regulatory services kung saan marami rin ang nakakuha ng birth certificate, N B I clearance at passport. At syempre, may iba't ibang klase rin ng ayudang ipinamigay tulad sa Tupad program ng DOLE.
Bilang isang O F W, magagamit ko ulit ito pang-apply dito na sa ating. Uh, gagamitin ko siya pangkuha ng requirements kung anong hinihingi ng applyan ko.
Sa kabuuan, nasa four hundred twelve million pesos na halaga ng tulong ang naihatid ng nasa pitungpung participating national government agencies para sa walumpung libong benepisyaryo sa Benguet. Bukod sa B P S F Caravan, inilunsad din sa probinsya ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program, Integrated Scholarships and Incentives o E C Program for the Youth, at Startup Investment Business Opportunity and Livelihood o S I B O L Program. Bago naman magtapos sa mga programa, ipinresenta rin ng Sangguniang Bayan ng La Trinidad ang kanilang bagong resolusyon na nagdedeklara kay Speaker Romualdez bilang adopted son ng kanilang bayan.
Nagpasalamat din ang lokal na pamahalaan kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
I would like also to take this opportunity to thank the President na walang sawang magtrabaho sa kaunlad ng uh, bawat Pilipino sa ating uh, bansa. Of course, uh, si Apo Martin Romualdez na noon hanggang ngayon tumutulong sa probinsya ng Benguet.
Ngayon, masasabi ko, ang Benguet ay hindi na lang basta Benguet. Ang Benguet ay tinitingala na. Ang Benguet po ay minamahal na. At ang Benguet ay patuloy pang makikilala sa buong Pilipinas.
Ito na ang ikalabinlimang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na inilunsad sa bansa mula noong nakaraang taon at inaasahang magtutuloy-tuloy pa ang caravan sa iba pang panig ng bansa. Kabilang naman sa mga lugar na susunod na bibisitahin ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Caravan ang Zamboanga City at Tawi-Tawi. Mula rito sa probinsya ng Benguet, Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.